Ayaw kong tumigil. Ayaw kong makinig kasi alam ko nasa tama yung sinasabi ko. Na talagang hindi na maganda ang nangyayari ngayon sa atin sa Pilipinas na halos lahat ng pamilya ay hindi na buo. Kasi kung hindi yung nanay nasa ibang bansa, yung tatay naman ang nasa ibang bansa at nagtatrabaho. So, ayokong ino-normalize yung ganitong uh, family setup. Kasi siguro ako lang yata siguro na lang ba ang naniniwala na importante talaga na buo ang pamilya. Oh, yeah, yung mga nagko-comment sinasabi nila na, nako, nasa babae yon, nasa lalaki yon, kung gagawin talaga na, nila yon. Says someone noon na hindi nasira ang family dahil magkalayo sila. Like, think of it, naturally, hahanapin mo yung asawa mo. Kasi nga, tao ka lang, di ba? Kaya nga mag-asawa kayo kasi you are united as one. Now, kung magkalayo kayo, anong gagawin ninyong dalawa? 'Di ba? Kahit na isipin natin na hindi naman yan yung pinaka-importante sa buhay mag-asawa. Ang importante ay ah, nagmamahalan kayo at meron kayong makain sa araw-araw. Kaya nga pwede nyo yan gawin magkasama, di ba? Hindi kailangan magkahiwalay. At hindi kailangan mag-suffer ang mga kabataan, yung mga anak ninyo na walang nanay nang lumaki or walang tatay nang lumaki. Ilan na ba yung mga kabataan ngayon na walang nanay na lumaki tapos nire-rape ng sarili nilang tatay? Hindi ba kayo takot niyan? Tapos, ang nakaka-shock pa, maraming mga babae ang nagsasabi na okay lang magkahiwalay. Aba, iba na yata yung ano ngayon, no? World ngayon, no? Hindi ko alam bakit sa panahon ngayon sirang-sira na ang idea ng isang pamilya. Kaya iniisip nyo, sana paglaki ng mga anak ko maging mabait sila para, para okay yung family nila. Paano sila magiging mabait kung lumaki sila sa ibang tao? Alam nyo, ang pagmamahal, pag-aaruga, sigu- seguridad, nakukuha yan sa pamilya, sa nanay at tatay niya. Kung wala yun dahil malayo kayo, hindi niya alam yun ibigay sa ibang tao. So, come to think of it, ilang pamilya na ba na ganyan ang setup? You think may magandang future ang Pilipinas pag ganyan yung talag, talagang uh, ipupush natin na talagang, ah, open-minded na ako, ganyan na talaga dapat ngayon kasi kailangan natin ng pera. Pera lang ba ang mahalaga o yung anak mo? Tapos sinasabi mo, para sa pamilya ko to. Kung para sa pamilya mo, ba't mo iiwan? 'Di ba? Kaya nga tinatawag na pamilya eh. Para sa sarili mo ba yan o sa pamilya mo? Parang nakakapagtaka naman. Ano ba talaga ang motibo para umalis ka? Kasi, ju- let's just be real.
Kapag nasa ibang bansa tapos may asawa ka, biglang nagkaroon ka ng space para sa sarili mo. Parang nagiging single ang feeling mo kasi hindi mo naman kasama yung anak at asawa mo, di ba? Paano na yan? Kapag nasanay ka na ikaw lang ang mag-isa, tapos akala mo enough na ang pera ipadala mo para mag-aruga sa mga sa pamilya mo. Hindi ma, hindi mapapantayan ng pera ang pagiging ama. Kailangan pa din ang presensya. Same thing with mothers. Ganyan din dapat. Dapat ikaw mismo andyan ka para sa mga anak mo. Kaya huwag niyo akong pagsabihan na, ah, ga- hindi, depende lang yan sa tao. Depende. Kaya nga ang dami ng broken homes ngayon, di ba? Tapos nagdedepende pa. That's why I said, let's not normalize this. Dapat walang aalis. At dapat, kung gusto niyo magkaroon ng maayos na trabaho dyan sa Pilipinas, ipagsigawan niyo, go to the streets and tell the government that they should do their job.